Hello guys! Magandang araw sa inyo. Okay, finally, pagkatapos ng 2 linggo na ulan, medyo maaraw na kaya nakapagpabilad na. Jet Jet! Ayun si Jet Jet, hindi pa siya pwedeng bumaba kasi kailangan tapusin yung kanyang bakuna. So guys, ito yung araw ko na kung saan makikita nyo kung gaano kaimportante pag ganito yung araw, pag maganda na yung araw, sa mga alaga. Kasi parang mas madali nang magpakain sa kanila. So, let's start our day! Sa mga girls dyan, mga misis dyan na hindi pa familiar sa akin, eto yung station ko. Station namin ni Barangay Donna. Yan, yung mga gamit to ng mga manok, pagkain. Tapos ito, yung solar na yan, solar light, ilalagay namin yan sa lugar ng mga manok. So, kumbaga, yan ang ginagamit namin kasi bawas na sa bill ng kuryente kasi solar nga siya. So, guys, ito yon mga pagkain, mga gamot, at ito yung aming pagkain ng pangkalahatan, Enertone naman yan siya. So, guys, kukuha na ako ng makakain. So, familiarization lang muna tayo, lalong-lalo na sa mga misis at saka sa mga girls na ipinakita ng mga mister nila yung video ko na naa-appreciate ko sila sa kanilang pag-aalaga sa kanilang mga manok. Ano lang to, trial lang na sana magustuhan ng mga misis nila, yung mga girlfriend nila, yung pagmamanok nila. Ito yung mga stocks, ayan. Yan yung mga stocks namin dito sa bahay, ginagamit namin sa mga alagang manok. Tapos meron lang sarili kaming mga gamit para sa mga manok. Katulad ng gunting, cutter, kung ano-ano pa. Tapos naman, sinasara ko lang yan. Tapos eto rin yung mga, yan, gamit. Mga gamot, ito alcohol, yan. Syringe pag nagbabakuna, egg 1000 para sa priming at saka sa pagpapalahi. So, ayan. Shampoo, mga gamot, meron silang sariling bulak. Ayan, so guys. Tapos ito guys, mga napanalunan namin nung nakaraang Clark Hobby Expo. Pati to, pati to. Next drawer natin is yung mga ginagamit naming ilaw, ano ba to? Wirings, tapos mga pang-net, syempre gumagamit din kami. Tapos pangputol ng tahid, so yan. Tapos dito yung mga kainan, yan. Lagyan successor, pangpagkain ng mga sisiw, pagkain ng mga malalaking sisiw, pagkain ng matandang manok yan. Syempre yung solar na naman, itatabi natin yan. Tapos yan yung mga gamit ng mga pangmanok. So meron lang silang isang sariling lugar. Guys, dyan tayo papasok. Dyan tayo papasok sa lugar na yan. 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 Yan ang lugar ng mga manok. Ayun yung aking mga white kelso. Ayun sila. Ayun yung nakawala na white kelso. Kumbaga, hindi siya nasa pen kasama ng mga kapatid niya.
Whew! Maaraw at eto na tayo sa lugar kung saan nandito yung mga manok. Bali, nandito yung mga girls na manok ko at saka yung white kelso ko na boys, tsaka yung mga alaga ni Barangay Donna na mga bulik. Unahin ko na munang pakainin yung nandito natin sa labas kasi kanina pa siya nagliliwaliw. Bago tayo magpakain ng mga alaga, yung mga babae, mga girls, ito na muna. Yan. Tapos ito naman, yung ating mga nasa flying pen. So, bali ngayon, ang ating style, dalawa muna, tagi-isa muna sila sa flying pen, tapos yung isa nakagala. Tapos the next day naman, yung isa naman dito, yung gagala. Tapos yung isa, ilalagay natin sa scratch kasi bawal sila magkakasama kasi hindi na sila <laughs> nagtuturing yung magkakapatid. Nag-aaway-away na sila, nagbubugbugan na sila. So, para maiwasan natin yon at hindi sila matakot makipaglaban sa mga susunod, kaya kailangan ingatan natin yung kanilang katawan para hindi nasasaktan. Oh, ayun, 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 oh. Oh guys, nakita nyo yun? Ganun sila ka gutom. Gutom na sila. Gusto na nilang kumain. Bale ito guys, every day, ito yung ginagawa ko pag wala akong pasok. Ito yun. Ay, may lakbagya. Tubig. Laging fresh water ang nilalagay para masarap inumin ng mga alaga. Yung isang nakawala, okay lang yan kasi pwede siya makainom kung saan-saan or kung kani-kanino. Mga friends niya yon. Eto guys, lahat na papakainin. Isang takal lang lahat. Okay. Saan ba ito? Ito naman successor to, kaya iba yung kanilang food. Pang girls to. Pero syempre, pag magkasama na yung ating papalahi, pwede na sila mag-share ng pagkain. Pero habang ngayon, hindi pa naman, kanya-kanya na muna silang pagkain. Saka ito, para sa CCU ni Barangay Donna, kay Batman. So guys, ito na yung pagkain natin, ha? Ito is para sa mga bulik. Ito naman para sa mga girls natin, yung mga inahin. Ito naman kay Batman. Ito kay Baby Hawk or kay Hawk. So, it's time. Magpakain na tayo kasi mamaya yung tubig naman yung i-distribute ko. So, excuse me, please. Excuse me. Ito kumain na to kanina. Excuse me. Tara.
Ito si Buttercup, nangingitlog na siya. Ayan. Matakaw yan siya. Sandali, sandali. Come. Ito naman. Yung pagkain nito is nasa loob. Sandali lang, sandali lang, sandali lang. Gutom siya. Yuh! Ang tagal niyang magbigay ng space. Ito na yung pagkain mo. Wait lang, wait lang, wait lang. Okay. So yan guys yung aking ginagawa sa mga alaga. Tapos syempre, si Hawk, papakainin din. Yan si Hawk. Ang kauna-unahan kong manok na napalaki. Ganyan na siya kalaki. Ano siya, pandemic era siya. Yun. Ito naman si Batman, pangsisiw pa rin yung food niya. Bali guys, at siya nga sa mga girls na napanood to, mapapanood to. Ito yung aking ginagawang pagtulong or pag-alalay kay Barangay Donna. Ito yon siya. Pakainin na natin si Batman. Sandali lang, sandali lang. Hindi pa ready, hindi pa ready. Sandali lang. Oo, ito na, ito na. Uy, ayan ang sumuksok. Ayan. So guys, eto na yung lugar kung saan kumakain na yung lahat ng mga manok. Mapapabae man, mapalalaki, mapasisiw man o hindi. Tapos, meron pa sa kabila, yung aking manok si Sky. Makikita nyo kasi lilipat na tayo doon para magpakain. Eto na yung lugar ni Sky. Yung kanyang tatay, si Sky, tsaka yung kapatid niya.
Ay nako, salamat naman na at wala nang ulan. Hindi na dito matubig, hindi na tumabaha. So, clear na yung kanilang lugar. Pero kung mapapansin nyo, yung tatay niya, mayroon siyang ano, apakan. Kasi talaga naman, dito banda, di ko alam bakit. Sa tingin ko kasi pantay-pantay lang yan. Pero bakit ito malubog? Lumulubog dyan talaga. Mas mataas yung tubig dito kaysa dito sa kabila. So guys, pakainin na natin itong tatlo. Ulitin ko ha. Ito si Sky, ang aking pinakaunang bulik na alaga. Galing kay Barangay Donna yan. Tapos ito yung tatay niya, si Rudy. At andun yung kapatid niya na panganay. Ayan siya guys. So, ito yung mga kainan nila. Nasa taas. Kasi pinapaulanan para yun ang panglinis sa kanila kinaumagahan. Lahat sila pare-parehas na ng pagkain. Sa kabila. Okay. Linis-linis. Tapos pagkain naman. Dati nagpapakain kami sa loob ng tipi kasi sobrang ulan. Pero ngayon, makakain na sila sa labas. Oh, oh. Kumain ka na. Sky. Ito yung tatay niyang masungit. Sa semento ka ba kakain? Semento na lang. Oo, dito. Semento. Tapos ngayon, tubig naman nila. Tigmarakalan. <laughs> Tigmaramihan ng tubig dito kasi medyo maano sila sa araw. Kaya tigi isang ganito. Sa loob naman yung kanilang tubig sa loob ng tipi. Ayan. Excuse me, Amboy. Ay, ayun. Yun guys ang aking araw dito sa aming maliit na bakuran ng mga manok. At ako si Aling Mimay. Hinihingil ako <laughs> dahil sa araw. Bye-bye!